'Di ba?
Pero wala akong nakikita, Sec,
O
Hmm.
na from the Marcoses na ifi-field nila. Sino na ifi-field kung sakasakali? Hindi bata pa si Sandro, si Speaker Martin, wala naman sa mga surveys.
Well, ah, pwede silang maghanap ng mga viable na kandidato, 'no?
Hmm. Hmm.
Hindi ako magugulat kung, ah, halimbawa ay kakausapin nila si Senator, ah, Tulfo, 'no, na mataas mataas ngayon sa survey.
Hmm, sino? Hmm. Yan, oo.
In some surveys nga nalampasan na daw si Sara, 'no?
Oo. Yun nga,
Mhm.
Ah, kaya, ah, baka kakausapin nila yung mga ganyan, 'no, yung mga viable, 'no?
oo, oo. Mhm. Mhm.
Ngayon, ibang usapin naman kung papayag si Senator Tulfo. Dahil sa ngayon ang posisyon ni Senator Tulfo, eh, di masaya na ako as senator.
Mm.
Pero yan ay titig titignan natin yan after the midterms.
Oo, saka independent, oo.
Ano,
Mm.
Mhm.
after the midterms, ah, presidential election na, eh. Yung, ah, yung, ah, yung tingin ng mga tao.
Oo.
Kaya hintayin niyo kami ni Michael, 'no?
Mhm. <laughs> Pero, Sec, eto, may naalala ako.
Baka baka mag-uwi baka mag-uwi ha, Ina, baka baka hindi mo kami suportahan, ha, ni ni
<laughs> Nakakaloka.
<laughs> May naalala ako, eto, lagi nag-i <laughs> Wag kang magulo, Sec, baka may maniwala diyan.
Michael, ha. Bahati Bahati Llamas. <laughs>
Oh, may naalala ko,
<laughs>
<laughs>
si Speaker Romualdez la wala, wala talaga.
Wala, walang maniniwala diyan, Michael.
Huwag kayong maniwala kay Sec, ha. Oh, wala yan. Ito, lagi nag-iikot si Speaker Romualdez. Sino bang laging katabi niya? Kung napapansin natin.
Si Erwin Tulfo.
Yan, oh. Baka pwedeng gano'n po.
Oo.
Di ba, sinasabi mo, hindi yung Raffy.
Number one sa survey ngayon, 'di ba?
Number one eh. Oo.
Pati si Ben Tulfo number five.
Pero siyempre, oh, yun, si, si Ben nga, si Ben, number five sa, sa ano ni, nito, ni, sa, sa survey ni Trillanes eh, di ba, sa Magdalot.
<laughs> Oo. Trillanes, oo. Eh, si Mon Tulfo kaya, si Mon Tulfo?
Oh, anyways, pero
Naku.
parang wala.
<laughs>
Hindi ko alam kung ano nangyari kay Kamon.
<laughs>